Hindi pa ibinubunyag ni Gilas Pilipinas coach Chot Reyes ang kanyang Final 12 para sa 2023 FIBA Basketball World Cup itong Martes, ngunit lumalabas na ang pool ay nasa 13 manlalaro na lang. Pinangunahan ni Jordan Clarkson ang mga dumalo sa pagsasanay ng Gilas itong Martes ng gabi sa tanging pagkakataon na sa wakas ay binuksan ang pagsasanay sa media sa PhilSports Arena. Dumalo rin sina Kai Sotto, Dwight Ramos, Scottie Thompson, June Mar Fajardo, Jamie Malonzo, Japeth Aguilar, Rhenz Abando, Roger Pogoy, AJ Edu, CJ Perez, Kiefer Ravena, at Chris Newsome. Coach Chot Reyes said all 13 pala. Bago ang lahat ng iyon, asahan na ang national squad ay pangalanan ang Final 12 at ito latest flash galing sa real source. Ayon sa source, ito ang nararapat na mga players sa system ni Coach Chot Reyes. Scottie Thompson 6 feet 1 inch point guard. Kiefer Ravena 6 feet 1 inch point guard. Jordan Clarkson 6 feet 5 inches combo guard. Dwight Ramos 6 feet 5 inches shooting guard. CJ Perez 6 feet 3 inches shooting guard. Rhenz Abando 6 feet 2 inches small forward. RR Pogoy 6 feet 2 inches small forward. Jamie Malonzo 6 feet 7 inches small forward. Japeth Aguilar 6 feet 9 inches power forward. AJ Edu 6 feet 11 inches power forward. Kai Sotto 7 feet 3 inches center. June Mar Fajardo 6 feet 10 inches center.
Huwag mo kalimutan mag-like, subscribe sa aking channel.